Oh, artista, yun si Ding Dong yan, boy.
Ito ba yung 31? Ito yung 31 by Gentry. Another watch, another game.
Ina, tayo magbebenta, tayo nabentahan, boy.
Hi, what's up guys? Easy watch, easy deal.
Okay na, free promotion.
Wala nga, vlog namin to ah. Time Flies PH, Time Flies PH.
Easy watch.
Oh.
Hi guys, another watch, yo, another coffee. Coffee muna, men, ang aga mo ah. Time check guys, 1:30. Meron tayong bisita, magbebenta tayo ng relo kasi ang dami natin paninda. So, wala natin pamenta kasi hina ngayon, problema nga eh. Hindi ako makagimik tuloy, walang panlabas, boy. So, samahan mo ako, dyan na tayo mga titinda ko eh. Saan na ba? Ay, mga tropa ko. Shout out, men.
Dito.
Paring Job, may sakit. Tayo na, malungkot. Hindi, mga team ko guys. Oh. Shout out mga tropa ko to, men. Mga skis na. Sana matapos sa carpet para mapalitan.
Bayaran mo yung palinis ha.
Oo, tayo na.
Bawas sweldo.
Hindi, kilala ko yung naglilinis.
Sino ba naglilinis ito?
Ay, clean work, shoutout guys. Napakalinis na yung table na yung puting-puti. Tayo na ilang buwan na to, pero linis pa rin kasi binabrush nila yan araw-araw. Ayun guys, magbebenta tayo for today's video. Ngayon natin itong Daytona na John Mayer White Gold Blue Dial. Actually guys, yung <laughs> pupunta, ano to, reseller din. Si MB, yung mentor namin ni Paring Hype, yung nagturo sa amin sa relo. Kilala mo MB Agcaoili? Yung gwapis, kamukha ni Ding Dong. Di mo kilala, si Ding Dong Dandil lang kilala mo.
Hindi nga.
Tapos ito pang Daytona na two-tone man, no? Try din natin fast flip sa kanya. Kahit itong DJS 41 na Choco. Check natin, barating na. Mayabang yun, naka-Porsche din yun, boy. So, abangan natin guys. Kwento muna tayo. Ano gusto mo kwento? Gusto mo malaman yung buhay ko? Magulo yung buhay ko. Pero hindi lahat nakikita mo sa internet, totoo ha. Yabang ko lang sa relo ko.
Ano yan? Ano yan?
Chrome Hearts. 1680 pala to na Submariner na 1960s ata or 70s.
Ah, classic ka na ngayon.
Oo, tinigil ko na yung mga gintuin kasi bigat din, bo. Para kami dalang ano, plancha. This is my personal watch guys, no? Not for sale kahit ano gawin mo.
Pero kung ibebenta, magkano kaya yan?
Mahal to, pero ayoko, boy.
Ayun.
Bossing, where you at, boss? Boss MB, my mentor.
In 300 meters.
Ay, puto. <laughs> Malapit ka na nga, boss. Sige, kita-kits tayo dito. Naka-ready na, boss, yung mga ibibenta ko sa'yo, ha. Huwag ka masyado, boss, magtatatawad, boss. Kasi ang hirap ng buhay ngayon, ha.
Basta masarap ang kape dyan, ha?
Ay, oo, boss. Ito, papaready. Ano gusto mo? Hot ka ba o ice o ano, boss? Ice tea?
Alam mo, hot ako pero ice
Hot ka. Alam ko, boss. Hot ka. Sige, papanda ako muna sa kusina, boss. Oh, pwede pagawa ng ano? Ice coffee, okay lang.
Yes po.
Ang init daw sa labas. Eh. Hindi ko gusto niya malamig, eh. Thank you. Uy, yun na yung kape, boy. <laughs>
Ayun, oh.
Thank you. Wala pa yung bisita pero dyan na yung kape, guys. Ginagawa ko lang yan kay MB, ha. Hindi, para hindi tumawad. Tayo na, ang hirap ng buhay kasi.
Ah, bossing na bossing ka talaga eh, oh.
Alam mo, naka-t-shirt pa ako yan mo pagka sinuot ko yung mga kurbata ko. Tsaka mga Amerikana, mahirapan sila lahat.
Ano ba ang t-shirt dito?
Ano? <laughs> Andyan ha? Ay, ano, pumunta, ganda din, oh. Ay, puta, kala ko si ano, si Ding Dong.
Ito ba yung 31?
Oh.
Ito yung 31 by Gentry.
<laughs> Pogi, taas ang aray, buti ka pa.
Siyempre, miss kita.
Laki na. Namiss din kita mo. Gwapo mo, taki na. At ako na starstruck. Boss, pabali natin, okay lang.
Oo naman, walang problema.
Oh, sa Gentry 31 guys.
Gusto mo, pataw mo na eh.
Wow. Ready ko na, boss. Talagang ikaw lang yung ginawa kong ganito. Usually, boss, sa huli pa iba. Ikaw muna, kape ka muna, boss.
Ah, ganun ba?
Oo. Kamusta naman, boss, yung shop mo ngayon?
Starting pa lang naman eh.
Kailan kayo nag-start mag-open?
August. Follow nyo nga pala The Watch Syndicate. Located yun sa Parkway Corporate Center in Alabang, Unit 1612. Ako na ang personal page ko, Time Flies PH.
Ah, may sarili rin.
May sarili rin ako.
Ano, moving on.
Yes!
Boss, ito ang unang i-offer ko sa'yo.
Sige, mm.
Yung white gold na John Mayer Daytona 2021 full set, boss. 2.2 M, boss.
Sige, mamaya na tayo kukurot.
Ito, boss, this is 2013 naman.
Full set din.
Full set din yan.
Magkano asking natin?
920 naman. Pero yan, boss, feeling ko polish once lang kasi matatalim ba ito eh.
Aray!
<laughs> Oh, artista, yun si Ding Dong yan, boy.
Sugat ako! Talim nga!
Eh, no?
Talim nga!
Tapos ito, siguro 850 ba ako dyan? Taas, no? Taas na kasi ngayon eh.
Taas to. Magkano last price natin?
Ako kasi, boss, pag nagbigay ako sa'yo, boss, alam mo na yun eh. Less 20, sige.
That's to 150.
60, boss, pwede. Ako pagbigyan mo.
60? Okay. Sige.
Alis.
160. Okay.
Please go na boss. Kasi alam niya, malaki kikitain na dito eh.
Yes, ano naman?
Alam niya.
Hindi, ito talagang plano ko dito. Ano eh, papalugi ako pa.
<laughs> Ito, boss.
Ito, 2013. Ang kinis no, sariwa.
Di ba usually mga ganyan, kalbo na yung bezel. Ito kasi personal friend yung nagbenta naman.
Oo.
No joke yun, personal friend talaga yung nagbenta. Hirap mag...
Alam mo ba dahil kay Gerald, naggaganyan-ganyan sapatos na rin ako. Idol yan, next week puro tattoo na rin ako dito, pero sticker lang.
<laughs> Puta, may dala ka, boss, ha.
Hindi ko kaya. Siyempre!
<laughs>
Ano, ikaw lang ang handa? Baka may gusto ka dyan.
Ano year to, boss? Liit!
Ito, medium yan. Yan, full links yan. Nasa bahay yung links.
Tapos may papeles and all.
Japan papers to.
Pero hindi siya factory, no? Alam ko diamond ng factory.
Hindi, aftermarket. Oh. Bigay ko sa'yo ng 850.
One naman, boss. Magkano daw? MOP?
Mura yan. Unused. 2022. Sige, 980.
950 dito. Nalugi yung check, boss. 960.
70.
Sige, boss. Thank you so much.
Okay.
Okay. I think, boss, ito na nga kaya ko may absorb.
Di pa tayo tapos. Marami pa tayo dito. Another watch, another game. <laughs>
Ito si Nika. Speaking, ano, tumatawag yung demonyo. Oy, Kumag, asan ka?
Hi!
Daan ka dito, 31.
Ayun na.
Ang tamad mo, tayo na. Ah, diba, Dandil? Binibinenta ko si boss. Ang na, barat to eh. Bye-bye. Ito kasi,
Ito, cost ko talaga to be honest, 770.
totoo ba, boss, 771 ang kuha?
Oh.
Gusto ko sana po, 700, pero ang kapal na mukha ako <laughs> naman.
Ay, 7, siguro 800. Imposible hindi mo pagkakitaan yan.
Sige, boss, kuhain ko yung dalawa. Okay, boss, done deal. Sige. Okay na yan.
Hindi, meron pa. Para ikaw. <laughs>
Wala na, boss! <laughs> Tayo na, ako pa yung nakaisahan, boy. Wala ko tayo magbebenta eh.
Dito na pala, oh.
Hi, what's up guys? Easy watch, easy deals.
Okay na, free promotion.
Wala nga, vlog namin to, ah. Time Flies PH, Time Flies PH.
Easy watch, easy
Ayun na, lahat yung binibili ko sa'yo, galing daw lahat sa kanya eh. Tapos iniisa mo ako.
Huh?
Oh? <laughs>
Nabili mo na.
May balance si boss na 390 kasi lumalabas ay 2160M natin to na sold, guys, yung
Oo nga eh. Teka lang.
Wait, magkano to?
white gold.
Parang gusto ko kasi.
Minus, nakuha natin to na 800,000.
Teka lang, kasama.
And then nakuha natin to na
Ano?
Akala ko, wait!
970. So may balance yung 390, guys.
Oh.
Ang ina, tayo magbebenta, tayo nabentahan, boy. Hindi, pero may potential yung mga binili natin kay boss.
Magkano sagad dito?
900. Pero pag-isipan mo, boss, ah, maganda na yung 900.
Bakit ba nakikiano ka?
Eh, nakikibid oh.
May exposure ka na nga sa vlog niya. Kaming dalawa to eh.
Ito, bro, yung card.
523. 880.
890, boss.
Sige na, promise.
90?
Sobrang dikit na ako sa 890. Gusto ko lang ma-happy ka, boss.
Sige, 890. Ayun. Di ba?
So much, boss. I love you so much.
Oh.
So yun guys, ay, nare-ready na ni boss yung cheque, oh. Done deal kami.
Oo.
Bumili pa ng isang relo, ay, Daytona na 2-tone. Ayun. Ito na, dami hoodie mo.
Thank you, thank you.
Tag-isa. Thank you so much, boss. Nag-enjoy ako sa dance nila dati.
Ako rin eh. Hindi, iba pagka ano eh. Nagsarap kasi kausap.
Iba, pag ako, tangina na, iba, iba. Kaya pinipili ako, ako lagi first option.
Yeah.
Thank you, thank you.
Boss, thank you ah. Ingat ka, boss.
Ingat, ingat. Salamat, salamat.
Love you so much, boss. Bye-bye. Thank you.
Happy for you guys.
Lakad na naka ano.
Ano, masal na ba tayo o ano?
Teka, may tatanong lang ako.
Anong tanong?
May nabasa kasi ako, pareng G. Sabi doon ni Kevin De La Cruz Ariate,
Yan na, Kevin, ang kulit mo. Tanong ka na tanong. Ano yan?
nakakatawa mag-appreciate si pareng G. Sobrang genuine.
Sobrang genuine. Oh guys, wala kasi pag gumagawa ako ng vlog, no, ano, hindi ako mahilig sa mga scripted. Kung ano napapanood nyo guys, yun lahat yun, no. Kung na-appreciate ko isang bagay, totoo yun. Pag medyo naiinis ako, totoo yun. Pag natutuwa ako, totoo yun. So yun lang. Oy Kevin, binabati kita. Maraming salamat. At for today's video, basta.